Hello mga kamamses, magandang magandang araw po sa inyong lahat, sa mga nanonood po. Ayan, andito po tayo ngayon sa aking alagang mga succulents. Ayan, ang gaganda pa rin ng kulay nila kahit po last week na po ng winter season dito at papalitan na ng spring. Ganyan pa rin yung kulay nila, ang gaganda. Ayan oh, tignan nyo. At ayan nga po, bago natin ikutin ang aking mga succulents, please subscribe, like, and share my channel. Ayan, wala naman po tayong masyadong gagawin sa kanila, kundi ang mag-check lang sa kanila. Titignan kung merong diferensya. Ayan po si Echeveria Curls Crested. Ayan, napakaganda po. O, tingnan nyo. At ito naman po yung aking napakalaki ng si Blue Metal. Ayan. Ang laki-laki na ng mga petals niya, oh. Mga dahon niya. Ayan. At ang aking mga si Echeveria Zorro. Ayan, napakaganda, oh. Alam niyo po ba, iyan po ay anak na lang. At ito po yung kanyang mother plant. Oh, ayan. Anak na lang po iyan. Napaparami ko po. <laughs> At ayan, magtatanggal lang po tayo ng mga flower stalks. Ayan, para hindi na po maagawan ng nutrients ang ating mga mother plants. Tatanggalan ko po sila. Ayan, tignan nyo, oh. Minsan po kasi pinagbabahayan pa po ng mga api, ng mga mealybugs tong mga flower stalk. Ayan, lagyan natin sa ating mga lalagyan. Ito po yung kay Madiba, parang gusto ko pong iwanan dahil ang gagawin ko po baka sakaling mabuhay po sa leaves. Papa-maturing ko lang po itong leaves na to at i-propagate po natin. Kasi po alam niyo po itong si Echeveria Madiba ay very expensive po ang pagkakabili ko. Kaya ayoko na pong bumili ng ganito. Gusto ko po siyang maparami sa pamamagitan lang po ng propagation. Ayan, susubukan lang po natin ito. Pagmamature din lang po natin yung dahon nito at susubukan ko pong i-propagate. Ayan. At ito, mga naghahabaan po talaga yung mga bulaklak niyo, oh, yung flower stalk. Ayan, tatanggalin na lang po natin. Ayan. At kung meron po kayo makikitang mga ganitong mga, ayan, oh, katulad niyan, pwede niyo pong kunin sa kanya. At, ayan, popropagate po natin. At tanggalin na rin po natin ito.
Ito pong ganito, dito po sila nag-aano, ayan o. Ayan, pagka ito po ay lumaki, pwede pong tanggalin to at nagkakaugat po siya. Ayan, pagka nagkaugat, pwede pong i-propagate. At tatanggalan na rin po natin ang mga tuyong dahon. Ito na po yung aking tinanggalan at kinat ko po yung mga ano niya, flower head niya. Oh. Ay, flower. Kinat ko po yung kanyang mga rosettes dito. Ito po si Purple Delights. Ayan, nagkakaroon na po ng mga usbong. Ayan. Ganyan po ako magparami ng mga alagang succulents. At ipapakita ko po sa inyo yung mga tinanggal kong mga dahon sa kanya. At ito na po yung mga dahon ng Purple Delights na pinagtatatanggal ko doon sa mother plants. Ayan, tatanggalin lang po natin yung mga, oh, wala naman pong nabubulok. Ayan, tingnan nyo, napakarami na po niyan. Pagka iyan ay tumubo lahat. Ganyan lang po ang ginagawa ko sa aking mga alagang succulents. Pag gusto ko silang dumami. Napakaganda po ng mga Purple Delights, kaya gusto ko silang maparami. Ayan o, napakarami ko pong mga, ayan o, andyan po o. Ayan o. Ayan. Tingnan niyo po yung aking propagation area. Napakaraming dahon. Ayan, pagka nagtubuan po sila, napakarami po niyan. Kasi gusto ko yung magparami ng, gusto ko kasi magparami ng mga Purple Delights. Napakaganda po ng Purple Delights. Kita ko rin po sa inyo ito. Ito po yung mother plants ng mga tinanggal kong mga head ng Purple Delights. Tingnan nyo yung nangyari, oh. Ang dami pong lumabas ng mga shoots. Ayan. Ayan, oh, magkabila pa, oh. Oh. Yeah, ang cute niya, oh. <laughs> Ayan. Dito ko naman po nilagay yung mga chinap ko po na mga head ng mother plants. Ito na po siya. Ayan, diyan ko po nilagay. Ayan. At ito naman po yung mga tumubo na sa pamamagitan lang po ng mga dahon ng Purple Delights. Ayan, tignan nyo. Napakarami. Ayan.
At ito naman po si Swan Lake. Ayan, oh. Propagation ko po, mga anak-anak lang po iyan. At ito naman po si Violet Queen. Ayan, anak-anak na lang po ito na inilagay ko, inalis ko sa kanyang mother plant at inilagay ko rito. Ayan, diyan na sila lumaki. At tingnan nyo, oh, nagsisimula na pong magkaroon ng mga babies. Ayan, oh. Oh, ang galing. Ayan, oh, oh. Ang galing naman. Ayan, marami na po tayo. Ayan, oh. Ganyan po kadaling magparami ng mga succulents. Ayan, may mga anak-anak, oh. Ayan, oh. At dito naman po, ayan, kung ano-ano na lang ang nandito. Basta lagay lang po ako ng lagay ng mga ano, cuttings. Ayan, magtatanggal po ulit tayo ng mga flower stalk. Ito, napakaraming ano, bulaklak. Tanggalan ko lang po ng mga matured na dahon dito. Baka sakaling tumubo po. Sabi nila, mas maganda po raw yung mga nasa flower stalk na pa-propagate. Kasi mabilis daw po tumubo. Try ko lang po ito kung tutubo nga dito. Medyo parang mga bata pa eh. Kaya lang ay, gusto ko nang tanggalin yung mga ano nila eh. Kasi nga nakakaano sa mother plants. Ayan, tatanggalin na po natin. Ayan, tanggalan na rin po natin ng flower stalk si Polylensiana. Ayan. Para malinis. At ito si Melaco. Echeveria Melaco. Tatanggalan na rin po natin to dito. Ayan, nakikita niyo po ba yan? Ayan niyo po yung may mga malalaking dahon na nauna dito na tinanggalan ko na kagad. Tinanggal ko na dito. At ito na nga po yung mga dahon na pinropagate ko. Papakita ko po sa inyo. Nga po yung styrofoam na pinaglalagyan ko ng mga iniitsa-itsa kong mga dahon dito. Ito. Ayan. Dito ko inilalagay yung mga nakikita ko mga laglag na dahon. At ito nga po si Melaco. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, may tumutubo na oh. Galing po to sa flower stalk. Ayan. Ito yung dahon dun sa flower stalk ni Melaco. Ayan. Tumutubo na sila. Puro po mga ano lang yan. Leaves propagation. Diyan ko po inilalagay. Ayan oh, marami na pong mga tumutubo-tubo oh. Hindi ko namamalayan. Lumalaki na sila dito nang hindi ko inaalagaan. Basta nagdidilig lang po ako yan.
Kasi pag mentras pong inaalagaan nyo sa tingin, parang ang tagal-tagal. Kaya yan, pinababayaan ko lang sila dyan. Lumilipas yung araw, ayan na sila. <laughs> Ay, naku naman. Tingnan nyo, oh. <laughs> Napakaganda po ng aking burritos. Sedum. Burro's tail. Ayan, tingnan nyo, namumulaklak na. Oh. Sumusuot po ako dun. <laughs> Kaya po lagi siya natatabig eh, nagkakanda, lagas-lagas po yung kanyang dahon. Ayan, tingnan nyo, may buhok pa oh. <laughs> Ayan. Yung mga ganito po, pag ako'y nakakakuha ng ganito, nanghihinayang po ako, inilalagay ko na lang po sa propagation ko. Ito, papakita ko po yung propagation ko nito. Ayan, ayan. Kaya dumami po ng dumami yung aking mga alagang burritos. Ayan. Burritos, burro's tail. Ayan po. Oh. Ito na, pakita ko sa inyo yung aking, ayan, donkey's tail po. Ayan oh. Napakaganda nila oh. Haba. Haba na nila eh, oh. Yun. Ayan. At ito naman po si Crassula Springtime. Hindi ko po tatanggalin ang kanyang mga bulaklak dahil yun po ang nagdadala sa kanya. Yun po ang nagpapaganda sa kanya, yung mga bulaklak niya. Ayan, kita nyo oh. Ang ganda, no? Ito, ipapakita ko po sa inyo yung isa sa mga hanging plants ko na si String of Tears. Alam niyo po ba na nakasurvive lang po ito? Kasi nung panahon po na naglilipat kami ng mga tanim. Kasi ginagawa po itong aking, ito po, nilagyan po ng bubong. Ang ginawa ko po, inilipat ko doon sa greenhouse ko. At ayan, naanuhan po ng mga ulan, naanuhan po ng ulan at napabayaan ko po doon. Ito po ay napakalago na nung araw. Ayan, ang haba niya oh. Ayan, ganyan. Ang ganda-ganda ng tignan. Ayan, nung natapos na itong pinagawa kong lagayan ng halaman para sa mga succulents ko, nalagyan na siya ng bubong. Nung kinuha ko na to, ayun, lagas-lagas na po. Buti nga po nakasurvive. Oh, ayan na, nariwa uli oh. Ayan, kaya lang, nagkaputol-putol po yung mahaba niyang mga string. Nagputol-putol na po. Ayan. Dapat po napakahaba na talaga nito. Pero okay lang po, nakaligtas naman siya, nakasurvive. Ayan, nagpapasimula uli siya ng mga string niya. Humahaba na naman, oh. Ang ganda, oh. Ayan.
Ito rin po si String of Hearts, mahaba na rin po nung araw to. Ayan, nagkanda putol-putol. Kaya yung iba po, kasi napabayaan ko nga po sa ulanan. Ayan, nagkanda putol-putol sila. Ang ginawa ko po, yung mga naputol, ano, nagpropagate ko rin po, ayan, para dumami rin sila. Sa awa po ng Diyos, andoon at buhay na buhay yung mga prinopagate ko. Eto na po yung mga natanggal nating mga flower stalk. Kailangan po natin tanggalin to kasi minsan po ito yung pinamumugaran po ng mga mealybugs. Ayan, marami po ako nakukuha mga mealybugs sa ganito. Kaya kailangan po natin tanggalin. At ito pong mga iba rito, katulad nito, pwede po itong i-propagate. Tulad po ng, ayan o, ito o. Ito po si Echeveria Milako, madali pong tumubo yung ganitong galing sa flower stalk. Ayan. So, ayan, tingnan nyo naman po kung gaano kagaganda ang mga halamang ito. Napakadali po nilang paramihin. At basta malaman nyo lang po yung kanilang mga klase ng kailangan nilang pag-aalaga ay mapaparami nyo rin po sila. So, ayan po. Salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye-bye!